Mga kaibigan, meron tayo ngayong uh, mumurahing drone na katulad nito. Napakaraming pangalan ng mumurahin na drone na ito. Merong E fifty-eight, E eighty-eight Pro Drone, at meron din katulad nito. Ito ay nabili ko pero ang pangalan nito ay T four twenty Quadcopter. Ito ay alam ko ay made in China na mga drone. Ang drone na ito ay uh, napakahirap kontrolin, napakahirap paliparin, no? Kasi ang drone na ito ay walang G P S, hindi katulad sa mga branded na drone. Kaya kailangan dito, ang sikreto para mapalipad mo ng maganda ang drone na ito ay ang tamang pag-calibrate. So sa video na ito mga kaibigan ay ituturo ko sa inyo kung paano i-calibrate ang drone na ito. So kung bago ka pa lamang sa aking channel, baka naman ay uh, makahingi ng konting suporta, subscribe, i-like ang video na ito. So kung interesado ka kaibigan, sundan mo lang ang video ito. So yon mga kaibigan, set up natin tong ating mumurahin na drone. Ganyan lang ang pag-set up nito mga kaibigan. Ayan. So sa mga beginner na katulad ko, kailangan natin magkabit ng propeller guard. Ayan. So ikabit natin isa-isa.
So ayan mga kaibigan, naikabit na natin ang propeller guard. Apat po yan. Nakasama po yan kapag ka bumili kayo nito. Napakamura lang po ng uh, drone na ito. So ayan guys, meron tayong battery. Ayan. So kabit natin. Ayan. Sunod naman i-set up natin. Tabi lang natin to. Sunod natin i-set up ay ang remote control. Ito. So meron siyang tatlong battery. Double A battery, double A, and double A. So set up natin. Ayan. Tama lang yan. So ayan na. So ready na natin i-connect etong remote dito sa drone. Long press. Then isang press dito. Tayo natin mag-connect. Ayun. So ibig sabihin nag-connect na yan. No? So tingnan natin. Taas natin tong isa nito kung iikot. So umiikot siya. Down natin para mamatay. So pupunta na tayo mga kaibigan sa tamang pag-calibrate. Sundan nyo lang ito para saktong makalibrate nyo talaga yung inyong drone. So hawakan nyo lang dito sa part na ito. And then pipindutin natin yung up. Ayan. So papaliparin natin na hawak natin ang drone para makalibrate natin ng maayos. So ayan. So ito, itataas ko ulit. Namatay siya. Ayan. Taas ko isa para makalibrate natin ng maayos. So ayan. So mararamdaman mo yan papunta rito. So dito mo yan pipindutin. Pakanan.
So nararamdaman mo, pakanan siya. Ang pipindutin mo naman ay itong arrow na to na pakaliwa. And then, yung paabante at yung paatras. So ayan, baba natin. So yun, calibrated na yan. So ready na natin testingin sa labas para sa paglipad. So ayan natin. Calibrated na yan mga kaibigan. Napakahirap kontrolin ng drone na ito mga kaibigan. Kaya ayan. Ayan, pagpapunta sa kanan, ang pag-calibrate niyan dito. Pagpapunta sa kaliwa, yung drone, ang calibrate niyan ay dito. Muntik na. Ayan. So ibig sabihin, okay na yan. Ayan. So tahimik na yan. Ayan ang pag-calibrate niyan. Yan lang, ganyan lang po ang pag-control niyan. Yung drone na yan. Mababa lang yan. Pag-calibrate natin na yan. Yan lang maglaro. Kailangan mo patrasin, kundi ano lang, atras. Ayan, para makalibrate na maayos.